Hindi, nakilala niyo ba ang iyong biological mother?
Your Honor, hindi ko po siya nakilala.
So saan niyo nakuha yung kwento na kayo ay anak ng isang kasambahay?
Father ko po. Opo.
At sinabi niya ang pangalan ay, anong pangalan po nung biological?
Amelia Leal po.
Kanina ipinakita po ng ating chairperson na si Amelia Leal wala pong birth certificate. No? Si Angelito Guo wala ring birth certificate. So sa mata po ng gobyerno, hindi ho sila pinanganak ho dito. At gusto ko rin itanong yan kay attorney. Doon po sa birth certificate, nakasulat doon kasal yung kanyang ama at ina. Tama? Pero ang PSA, at tatanong ko ulit si Attorney Eliezer, nag-issue ho kayo ng certificate na walang marriage certificate si Angelito Guo at Amelia Leal. Tama?
Tama po, Mr. Chair.
So sa mata ng batas, hindi ho sila kasal.
Opo.
No? So malaking posibilidad rin na itong birth certificate, mali po yung nakalagay dyan. O hindi ho tama ang nakalagay dyan.
Tama.
Tama?
Tama po.
Alright. Dito, para sa akin, ang pag-analysis ko ho dito, nagsinungaling yung applicant eh.
Yes.
Para yung kanyang mga anak maging Filipino. At pag Filipino ka, pwede kang bumili ng lupa, pwede kang magtayo ng negosyo, pwede kang kumuha ng passport, pwede ka rin tumakbo para patunayan na ikaw ay isang Filipino, birth certificate talaga ang pinapakita. At pag yan ang magiging basehan, ang isang kandidato na hindi naman Filipino, pwede yung tumakbo, mayor, congressman, governor, senator, even vice president at presidente. Dahil nga dyan sa pagsisinungaling. Sa isang simpleng pagsisinungaling, yung pwedeng takbuhan ng taong nakinabang, eh, ang layo.